Magandang araw mga ka-farmers and welcome back dito sa ating YouTube channel. At ang nakikita nyo ngayon ay ang RC18. Ito ay yung binhing palay na ipapamigay sa susunod na cropping season. Ay nag-upload tayo ng video kung saan sinabi natin na maganda ang binhi ng galing sa Department of Agriculture. At maraming nag-comment ng negative patungkol dito. Sinasabi nila na pangit daw yung binhi ng Department of Agriculture, piki, mababa yung quality. Kaya minabuti nating pumunta sa isang seed grower upang itanong ang mga bagay-bagay na ito tungkol sa paano nila piniprepare yung mga seeds simula sa pagtatanim nila hanggang sa maibigay nila sa mga magsasaka. Anong mga proseso yung pagdadaanan nito upang masigurado nilang maganda ang binhi. Magkano yung bili sa kanila ng Department of Agriculture? Magkano yung kanilang kinikita? Baka mahal ang bili sa kanila tapos ang seeds na binibigay nila ay mababa. At paano na-check kung maganda nga ba? At sinagot ito ng kanilang tatay at ng kanilang anak, pero hindi na sila pumayag na magpa-interview. At doon nalaman din natin na napakalaki pala na pwede nilang kitain ngayong taon, at nakaraang taon sila rin yung nagbigay ng seeds. Pero maganda ka-farmer yung quality ng seeds na binibigay nila. At ngayong taon naman ang napakalaki.